Nagbukas ang pelikula sa Truman High School kung saan nakita namin ang isang grupo ng mga high school students na kumakain sa dining hall. Habang nagchichismisan sila tungkol sa kanilang mga kaklase, lumapit sa kanila ang isang morena na babae na nagngangalang Taylor para sumama sa kanila na kumain. Gayunpaman, tinanggihan siya ng grupo, iginiit na ang kanilang mesa ay para lamang sa kanila. Nakaramdam ng hiya, lumingon si Taylor sa isa pang mesa kung saan ang kanyang napakataba na kaklase na si April ay kumakain mag-isa. Nang nasaksihan ang pambubuli, sinubukan ni April na aliwin siya, pinayuhan siyang huwag pansinin ang mga taong iyon. Humingi din siya ng paumanhin sa ngalan ng mga nangbuli sa kanya. Ngunit nagalit si Taylor sa sinabi ni April na nagsabi sa kanya na huwag maawa sa kanya. Tinawag din niya siyang baboy bago umalis mula roon. Kinabukasan, umiiyak si Taylor sa banyo nang harapin siya ni April mula sa likuran. Tinatanong niya kung ganoon ba talaga siya kataba. Humingi ng paumanhin si Taylor sa kanyang sinabi at sinubukang ipaliwanag na hindi niya sinasadya. Gayunpaman, si April, na labis na nasaktan, ay hinawakan siya sa leeg at ibinaon ang kanyang mukha sa salamin. Pagkatapos ay kinaladkad niya siya patungo sa isang banyo, kung saan nakahawak siya sa kanyang ulo sa ilalim ng tubig hanggang sa huminto siya sa paggalaw. Kasunod nito, isang makapal na itim na luha ang tumulo mula sa mga mata ni April habang sinasabi niya, na ang pangit mo. Sa resulta ng insidenteng iyon, makikita natin siya sa isang pasilidad sa kalusugan ng isip kung saan binibisita siya ng kanyang kaibigan na si Sam. Gayunpaman, ayaw nang pag-usapan pa ni April ang nangyari. Sinabi niya na naibigay na niya ang kanyang account sa pulisya pati na rin sa mga medikal na propesyonal, ngunit walang naniniwala sa kanya. Akala nilang lahat ay nabaliw na siya. Gayunpaman, nang ipilit ni Sam sa kalaunan ay ipinahayag niya na siya ay sinapian ng ilang uri ng misteryosong puwersa sa panahon ng insidente. Sa kabila ng pisikal na presensya, inaangkin niya na wala siya sa pag-iisip. Nakikita niya ang kanyang ginagawa, ngunit hindi niya mapigilan ang sarili. Higit pa rito, iginiit niya na kahit na hindi sila magkasundo ni Taylor, hindi niya sinasadyang patayin siya. Bago umalis, tinanong ni Sam kung napansin ni April ang anumang amoy ng asupre o itim na usok sa araw na iyon, kung saan ang huli ay sumagot ng hindi. Kasunod nito, bumalik si Sam sa kanyang sasakyan kung saan hinihintay siya ng kanyang kuya na si Dean. Ipinaliwanag niya sa kanya ang tungkol sa sitwasyon, na nagmumungkahi na maaaring may kasamang demonyo si April. Iniisip ni Dean na maaaring ito ay isang kaso ng isang naiinis na bata na gumanti sa pambubuli, ngunit iginiit ni Sam ang isang masusing pagsisiyasat. Ang eksena pagkatapos ay bumalik sa isang flashback kung saan nakita namin ang batang sina Sam at Dean na pumapasok sa isa pang bagong high school. Ang Truman High School ang pangatlong paaralan na kanilang pinasukan noong akademikong taon.
Si Dean ay hindi nag-aalala tungkol sa bago nilang paaralan, dahil ang kanilang ama ay nangako na dalawang linggo lamang sila doon, pero pagod na si Sam sa pagiging bagong estudyante. Pagpasok nila sa klase, parang kinakabahan siya sa harap ng mga bago niyang kabarkada. Samantala, sa isa pang silid-aralan, tinawag ni Dean ang kanyang guro na sweetheart, na agad na nagbigay inspirasyon sa lahat ng mga batang babae na magkagusto sa kanya. Habang nakaupo, aksidenteng nalaglag ni Sam ang isang butterfly knife. Nagmamadali niyang kinuha ito bago pa ito makita ng guro, ngunit napansin pala siya ng isang kaklase na nagngangalang Barry Cook. Mukhang nabighani si Barry kaya mabilis siyang nagpakilala kay Sam. Nang maupo sa kanilang mga upuan, isang matabang batang lalaki na nagngangalang Dirk ang nagsimulang mangbuli kay Barry mula sa likuran. Nang makita ito, tumayo si Sam para sa kanyang kaibigan at sinabihan si Dirk na huminto. Tinanong ng bully kung gusto niyang kunin ang lugar ni Barry, kung saan ang huli ay nakakatakot na tumugon, na oo. Sa kasalukuyan, sina Sam at Dean ay nagbabalat kayo upang makapasok sa Truman High School para sa kanilang lihim na pagsisiyasat. Si Sam ay nagpapanggap bilang isang janitor, habang si Dean ay gumaganap bilang ang kapalit na guro sa gym. Habang inihahanda niya ang mga mag-aaral na maglaro ng dodgeball, pumasok si Sam na nagsasabi na wala siyang nakitang sulfur, na nangangahulugang walang aktibidad ng demonyo. Pansamantala, sa isang cooking class, isang bully na estudyante, gaya ng dati, ang nagsabi sa kanyang nerd partner na kailangan niyang kopyahin muli ang kanyang takdang aralin. Ngunit sa pagkakataong ito, ang nerdy na bata ay tumugon sa isang nakakaligalig na tingin at isang masamang ngiti. Hindi nagtagal, hinawakan niya ang kamay ng kanyang partner at itinulak ito sa tumatakbong food processor na brutal itong giniling. Nakakatakot ang buong klase dahil sa mabangis na tanawin, dahilan para magsitakbuhan ang mga estudyante. Sa sandaling iyon, sumugod si Sam sa eksena para lamang matuklasan na bumagsak ang nerd na bata. Sa mas malapit na pagsusuri, nakita niya ang isang itim na makapal na likidong tumutulo mula sa tainga ng bata. Dahil dito, napagtanto ni Sam na sila ay nakikitungo sa isang uri ng pag-aari ng multo, na bihira ngunit hindi nabalitaan. Nang maglaon, hinuhukay ni Dean ang lahat ng mga file ng paaralan para sa impormasyon. Nalaman niya na ang tanging insidente ng kamatayan sa bakuran ng paaralan ay ang kaso ng self-kill, suicide, noong nineteen ninety-eight. Dito, nabunyag na ang gumawa ng hindi maisip ay si Barry. Namatay siya sa parehong banyo kung saan pinatay ni April si Taylor. Ang lahat ng mga insidenteng ito ay nagpapahiwatig na ang mahiwagang entity ay tina-target ang mga nerds o mahina na bata upang saktan ang mga bully. Ang eksena ay muling nagbabalik sa amin sa nakaraan noong nineteen ninety-seven, at nakita namin si Barry na naglalakad sa bulwagan.
Maya-maya, dumaan si Dirk at binangga siya para mahulog ang kanyang gamit. Pinagtatawanan siya ng isang grupo ng mga babae, na nakatayo sa malapit. Kasabay nito, dumating si Sam at tinulungan si Barry na kunin ang kanyang gamit. Habang nagsisimula silang mag-usap, ibinunyag ng huli na aalis siya sa paaralang ito sa loob ng tatlong taon. Ibinahagi niya ang kanyang plano na lumipat sa Michigan State upang maghanda para sa isang pagsusulit sa veterinary medicine sa paniniwalang ang mga hayop ay mas maganda kaysa sa mga tao. Sa kabilang banda, nakikipag-usap si Dean sa isa sa kanyang mga kaklase na nagngangalang Amanda Heckerlang. Niyaya niya itong makipag-date sa kanya mamaya sa gabing iyon ngunit tumanggi ito. Binanggit niya na hindi siya pinapayagan ng kanyang mga magulang na lumabas dahil wala pa siya sa hustong gulang. Habang nag-uusap sila, tinanong siya ni Amanda tungkol sa kanyang mga magulang, na sinagot niya na ang kanyang ama ay nasa labas ng bayan sa loob ng ilang linggo, kaya siya at ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki ay tumutuloy sa isang lokal na motel. Kinabukasan, sabay na naglalakad sina Barry at Sam nang harangin sila ni Dirk. Sinusubukan niyang mag-udyok ng away sa kanila ngunit mariing tumanggi si Sam. Dahil sa galit nito, naghatid si Dirk ng isang malakas na suntok sa kanyang mukha, na nagpabagsak sa kanya. Ngunit bago pa makaganti si Sam, may dumating na guro sa pinangyarihan at kinuha si Dirk. Nang maglaon, nang malaman ni Dean ang pangyayari, balak niyang gumanti kay Dirk, ngunit pinigilan siya ng kanyang kapatid. Sinabi ni Sam na ayaw niyang mag-iwan ng masamang impresyon at gusto lang niyang maging normal. Sa pagbabago ng paksa, nagtanong siya tungkol sa relasyon ni Dean kay Amanda. Bilang tugon, ipinahayag ng huli na gusto niyang makilala niya ang kanyang mga magulang, ngunit ayaw nito. Pagkatapos, si Sam ay ipinatawag ng guro sa Ingles na si Mister Wyatt upang talakayin ang isang takdang aralin sa sanaysay. Sinabi niya sa kanya na ang sanaysay ay dapat na hindi kathang-isip, hindi katulad ng isinulat ni Sam. Sa kabila nito, pinupuri niya ang kanyang kakayahan sa pagsusulat at itinanong kung naisipan niyang ituloy ang pagsusulat. Gayunpaman, sinabi ni Sam na hindi niya magagawa, binanggit ang kanyang obligasyon sa negosyo ng pamilya. Nang marinig ito, nagtanong si Mister Wyatt kung ano ba talaga ang gusto niyang gawin. Kapag nananatiling tahimik ang bata, sinabi niya na siya ay dapat na isang surgeon, tulad ng kanyang ama, ngunit hindi niya gusto iyon. Dahil dito, pinayuhan niya si Sam na mamuhay sa gusto niyang buhay. Sa kasalukuyan, inaasin at sinusunog ng magkapatid ang labi ni Barry. Pagbalik sa sasakyan, nakonsensya si Sam dahil naniniwala siyang matutulungan niya si Barry kung hahayaan sila ng kanilang ama na manatili ng ilang sandali. Sinubukan ni Dean na aliwin siya, itinuro na wala siyang magagawa. Ayon sa kanya, si Barry ay nasa anti-anxiety meds dahil ang kanyang mga magulang ay naghihiwalay at ang paaralan ay impyerno. Dahil sa lahat ng ito, gusto na lang niyang makaalis sa problemadong buhay. Noon lang, naalala ni Sam ang pag-uusap nila ni Mister Wyatt noong nakaraan, kaya nagpasya siyang bisitahin ang guro.
Pagdating sa Truman High School, naglalakad siya sa hallway para hanapin si Mister Wyatt nang may humaharang na babae. Humihingi siya ng direksyon, pagkatapos ay tinawag ng babae ang kanyang pangalan. Nagulat dito si Sam, ngunit bago niya maintindihan ang sitwasyon, biglang sinaksak ng dalaga ang kanyang dibdib gamit ang panulat. Sa isang mabilis na pagkilos ng pagtatanggol, nilagyan ni Sam ng asin ang bibig ng dalaga, pinalayas ang multo sa kanyang katawan. Kasunod nito, bumalik siya kay Dean, na nag-abot sa kanya ng whiskey, na hinihiling sa kanya na ilapat ito sa kanyang mga sugat. Pagkatapos ay dumaan si Dean sa ilang mga file at natuklasan ang isang pagkakatulad, lahat ng mga sinapian na mag-aaral ay sumakay sa parehong bus ng paaralan, na minamaneho ng ama ni Dirk. Pagkatapos ay pumunta ang dalawa upang tingnan ang bus kung saan nakakita sila ng bagong permit na nakarehistro sa pangalan ni Dirk. Nag-trigger ito sa pag-alala ni Sam sa isang nakaraang paghaharap kay Dirk. Isang araw, si Barry ay binubuli ni Dirk gaya ng dati. Nang lumapit si Sam, itinulak din siya sa lupa. Gayunpaman, agad siyang tumayo at nilabanan ang maton. Nagbigay siya ng ilang malalakas na suntok at kalaunan ay natalo siya. Nang masaksihan ito, lahat ng mga estudyante ay nagsimulang pagtawanan si Dirk tungkol sa kanya bilang isang mahinang tao. Sa kasalukuyan, hinahanap ng magkapatid ang address sa lugar ni Dirk, kaya tumungo sila doon. Doon, nagkita sila ng kanyang ama, na nagpahayag na si Dirk ay namatay sa edad na labing walo pagkatapos ng mga taon ng pag-abuso sa alkohol at droga. Nagdadalamhati siya na hindi naging madali ang pag-aaral para kay Dirk at tinawag siya ng mga tao na Dirk the Jerk, isang palayaw na ginawa ni Sam matapos siyang talunin sa isang suntukan. Bilang karagdagan, ibinunyag ng ama na ang kanyang asawa ay namatay sa cancer noong si Dirk ay labintatlo, at dahil kailangan niyang gawin ang tatlong trabaho, hindi niya nagawang pangalagaan ang kanyang anak ng maayos. Napagtanto na ang espiritu ni Dirk ang sanhi ng lahat ng ito, tinigil ni Dean ang kwento at tinanong siya kung saan inilibing si Dirk. Bilang tugon, sinabi sa kanya ng ama, na si Dirk ay na-cremate ngunit itinatago niya ang isang lock ng kanyang buhok sa kanyang Biblia sa bus. Samantala, ang mismong bus ay nagdadala ng isang sports team para sa isang laro. Sa daan, ang kapalit na driver, na si Eddie ay may itim na sipon na tumutulo mula sa kanyang ilong, na nagpapahiwatig na siya ay sinapian ng multo. Bilang resulta, pinabilis niya ang bus na nagpapadala sa mga pasahero sa isang estado ng takot. Makalipas ang ilang sandali, kahit papaano ay napahinto ni Sam at Dean ang bus sa pamamagitan ng pagsagasa sa wheel strap na nakaharang sa daan. Pagkalabas na pagkalabas ni Eddie sa sasakyan, agad nila siyang ginapos ng lubid.
Sumakay si Dean sa bus para hanapin ang Biblia, habang tinutukan ni Sam ng baril ang lalaking sinapian ng demonyo. Gayunpaman, ang lubid na ginapos nila kay Eddie ay hindi sapat upang pigilan si Eddie, dahil agad niyang pinalaya ang sarili. Dahil dito, walang choice si Sam kundi barilin siya. Di nagtagal, ang espiritu ni Dirk ay pumasok sa isang miyembro ng sports team at lumapit upang salakayin muli ang magkapatid. Habang sinusubukan ni Sam na labanan ang sinapian na mag-aaral, nagawa ni Dean na hanapin ang buhok ni Dirk sa bulsa ni Eddie. Agad niya itong sinunog, sa wakas ay lumabas ang espiritu. Sa huling eksena, sa wakas ay binisita ni Sam si Mister Wyatt, na tumanda na. Pinasalamatan niya siya para sa kanyang mahusay na payo, na ang isa ay dapat gumawa ng kanyang sariling mga pagpipilian. Iginiit ng guro na ang talagang mahalaga ay kung masaya ang isa. Pagkatapos ay tinanong niya kung masaya siya, ngunit hindi makasagot si Sam. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.